Ipinagbawal na ng M M D A ang pagva-vlog o pagkuha ng video sa kanilang mga operasyon. Ayon kay M M D A Chief Romando Artes, hindi na pwedeng mag-post o mag-record ng M M D A operations ng kanilang mga empleyado habang oras ng trabaho or office hours, ganyan din ang private vloggers, tanging ang M M D A Public Information Office na lang daw ang maaaring mag-post ng mga litrato at video ng kanilang operasyon. Inilabas ang pulisya kasunod ng pinunang paraan ng paninita ni M M D A Special Operations Group Strike Force Head Gabriel Go. Ayon kay Artes, walang suspensyon na ipinataw kay Go pero tuloy ang pagdinig sa kanyang administrative case.
Ang awa, unang beses, pangalawang beses, ito hindi ko na mabilang. Hindi ko na mabilang kung ilang beses kayo sinasabihan dito. Anong wala? Eh, nasan ka? Ako nasaan? Ako pa tatanungin mo kung nasaan ako? Baka gusto pakita ko lahat ng video nyo dito. Lakas ng loob mo ah. Wala na kayo sa lugar, ikaw pa matapang. Ako pa tatanungin mo kung nasaan ako? Ay, yung paliwanag, tatanungin mo nasaan ako. Ikaw, anong ginagawa mo? Siguraduhin mo patunayan, kundi ikaw babalik ako ng kaso.
First po, gusto po magpasalamat sa ating NAPOLCOM Commissioner Ralph Calinisan regarding po dun sa Pakistan and Senator J B and the P N P uh, organization down po sa Pakistan and depend on me on uh, social media during my stress time po. Second po, regarding naman po dun sa apology na ginawa ni Sir uh, Gabriel Go. Actually po, kahit hindi na po mag-apology si Sir, napatawad na po natin siya. Uh, actually, sinusuportahan ko po siya dun sa crusades niya, again po dun sa illegal uh, on, on cleaning on streets sa ating Metro Manila. Saludo po ako sa kanya dyan. Doon po sa, lastly po, uh, it is my personal uh, decision po to file a case for uh, posting edited and spliced videos online na medyo nakasira po ng ating uh, uh, pagkatao. Uh, with that po, as of this moment, yun lang po muna ang uh, aking masasabi. Muli po, magandang hapon po. Yun po.
Sir, yung fax lang, ano yung pinile ninyo, sir? Sorry, anong file?
Actually po, ang final po natin is R A uh, one oh one seven five, uh, Anti uh, Cybercrime Prevention Act po. Cyber libel po, sir.
Cyber libel. Laban kanino po?
As of, uh, laban po dun sa mga nag-post ng video and dun po kay Sir Gabriel Go po.
So, pag kasama po si Dada ko.
Yes po, yun po yun. As of this, yun, yun, yun lang po muna. Pa, pagpasensya.
Yung sa data privacy, sir.
Uh, pagpasensya, uh, sa hindi ko pa po masasagot yan. Sa ngayon po ay uh, pagpasensyahan niyo po muna ako. Uh, yun lang po muna may bibigay ko, ma'am sir. Ano? Opo. Maraming maraming salamat po. Opo.